Good day, mga kapaps. Nagbabalik ang ating guide tutorial sa new model SRNE inverters HESP series 6 kW 48 volts. Ngayong hapon, ang ituturo po natin ay tungkol sa peak shaving. So meaning, ang peak shaving po ay gagamitin niyo po yung time of use para sa oras ng discharging at oras ng charge ng inyong battery. So, punta tayo sa work mode setup. And sa work mode setup, punta tayo sa peak shaving. So, then, dito sa peak shaving, merong check ang time charging enable. At sa second ay may nakasulat na time discharging enable. I-check nyo po itong time discharging enable. So for example, ngayong oras ay 15:30 military time to 16. So ito ay 3:30 hanggang alas 4 ng hapon. Di-discharge nyo po ang inyong battery. So next, sa number 1 naman ng time charging enable, mag-start time siya sa alas 4, 4 PM to 4:30. At i-check nyo po yung grid charge, yung box. So yan. I-okay po natin. Yan. So balik tayo sa first page. Charging na siya ngayon. So nagcha-charge na siya kasi ngayon ay alas 4 na po. So nagcha-charge na po siya. So balik tayo uli sa peak shaving. Yan, gaya po ng sabi ko, nagcha-charge po siya ngayon dahil nakaset po tayo ng 4 PM to 4:30. So matatapos siya mag-charging ng 4:30.
So mamaya naman sa pangalawa, sa time discharging enable, nakaset tayo ng 4:30 to 5. So mamaya i-check po natin kung siya ay magdi-discharge sa 4:30 PM. So ngayon charging siya, meron tayong PV, then grid. Sila-charge ng grid ngayon ang battery dahil naka-charging mode tayo sa peak shaving. And at the same time, nagsusupply ng power ang grid sa ating home load. So mamaya papakita natin yung charging mode sa peak shaving mamayang 4:30. Okay, yun lang po. Maraming salamat. Po, magbabalik po tayo sa ating guide tutorial sa peak shaving. So, ngayong oras po, 4:30, nag-discharge na po ulit ang battery. So, siya na yung nagbibigay sa ating home loads. Tapos, konti na lang ang sinusupply ng grid at ang PV natin. So, naghahati silang tatlo sa ating home loads. So, i-check natin yung peak shaving na sinet ko po kanina na 4:30 magdi-discharge. So, ayan po. Time discharging enable 16:30 po yung pangalawa. So, di-discharge siya hanggang 17, hanggang alas 5. So, ayan, naka 30%. So, i-stop siya ng discharging sa 30%. So, yan po ang function ng ating peak shaving. So, kayo po ang bahala kung anong oras nyo pong gustong iset na mag-discharge ang inyong battery or i-charge ng grid ang inyong battery. So, yan, para maka-save po kayo ng power. So, return natin. So, balik tayo sa first page. So, ayan po ang ating status ng inverter. So, yun lamang po ang ating tutorial for today. Ang peak shaving sa ating new model SRNE inverter HESP series hybrid 48 volts 6 kW.